Mga kababayan, sa isang panayam kay Vice President Sara Duterte noong October sixteen, twenty twenty-five sa selebrasyon ng Happy World Pandesal Day sa Kamuning Bakery Cafe ay direkta niyang sinabi na si Congressman Martin Romualdez ay hindi pwedeng maging state witness sa flood control scam. Bakit niya nasabi yun? May pinariringgan ba siya? May gusto ba siyang ipahiwatig? Bago natin himayin yan, panoorin muna natin ang footage na ito.
Uh, unang-una, nagpapasalamat ako sa I C I. I'm very glad that um, uh, I was invited to the I C I to share my personal knowledge on the budget process.
Mm. Okay.
And of course, any uh, information about the insertions on the flood control. That is the uh, basis of my invitation.
Mhm.
I'm glad to have shared any and all personal knowledge and information to the I C I because I want to help the I C I in its investigation. I want to support the investigation, the fact-finding, to resolve um, uh, the issues surrounding the concerns of the I C I.
Sir,
Nagpapasalamat ako talaga sa member ng I C I that I was finally given an opportunity to um, uh, share uh, my side of the story. So, kumbaga sa ngayon, um, uh, it's about facts and evidence, and uh, hindi lang um, political noise or speculations.
okay.
Kaya uh, the uh, I C I commissioners were able to ask me um, uh, many questions, and I was able to answer it.
Mm.
And uh, I feel very, very uh, happy, and I welcome this opportunity to share um, uh, everything I know.
Sir, yung, sir, yung kay Representative ko, um, ano pong tingin niyo dapat niyang gawin?
Well, um, uh, the I C I um, uh, will have um, uh, resource persons um, uh, invited here, and uh, we shall await for the same.
Sir, do you think he should come back to the country?
Sir, pa
Well, any and all uh, resource persons who are invited here, we expect them to um, uh, return and
Sir, babalik po kayo sa commission? Ah, sa I C I?
Uh, I, yeah, um, uh, I'm ready to come back to the commission anytime I, I'm invited, so that um, if I can share more information, I will do so.
Okay.
Sir, are you willing to release your S A L N?
Sir, yung comment lang,
Huh?
Sir, are you willing to release your S A L N?
I will uh, do at the um, uh, instance of um, uh, the uh, commissioners.
sir, yung,
Speaker, Speaker.
Sir, pupunta po ba kayo sa D O J?
Uh, I will not be invited.
sir, yun pong sinabi ng witness ni Senator, eh, Senator Marcoleta, can you, would you like to comment yung kay Orly?
Well, the um, uh, uh, witnesses um, that were presented are um, discredited already for having um, uh, presented falsified um, uh, documents and uh, some of the testimony, and their um, uh, uh, testimonies have already been denied by the
Kasi, hmm.
But do you confirm po that he was part of your security?
operator. He's not part of my security. Thank you very much. Huh?
Alright, sir.
Thank you.
Thank you, sir.
Nakakapag-usap pa kayo ni Zaldy Co?
In fairness, sa mismong interview, wala naman talagang sinabi si Congressman Romualdez na posible siyang maging state witness. Pero pansinin ninyo, sobrang ingat ng mga sagot niya, lalo na kapag nababanggit ang pangalang Zaldy Co. Controlled, calculated, at halatang iniiwasan ang kahit anong linya na pwedeng magmukhang pag-amin o pagbubunyag ng mga mas malalim na issue. Pero dito nagiging juicy ang usapan. Habang maingat siya sa iba, may isa siyang linya na lumutang ng malakas. Discredited na ang mga naunang naglabas ng testimonya at ebidensya. Isang appearance lang sa I C I hearing tapos biglang wala ng kredibilidad ang lahat ng testigo sa flood control scam. Yan, kitang-kita natin na nag-deny na siya na si Orly Guteza ay hindi kasama sa security group niya. Impressive, no? So, tanong natin ngayon, sino ang nag-appoint sa kanya bilang tagasala ng kredibilidad? Hindi ba trabaho yan ng I C I commissioners? Kanino nanggaling ang kumpiyansang ito para magbasura ng testimonya on record at sa harapan ng publiko? At dito na natin maiintindihan kung bakit ganito kasigla at katapang ang naging pahayag ni V P Sara Duterte. Panoorin natin.
Hindi ko, ah, hindi ako mag-comment dyan kasi hindi ko alam kung totoo ba talagang sinabi ah, ng I C I yan at desisyon talaga ng body yan na siya ay ah, maging ah, state witness. Mamaya na lang tayo magkomento kapag ah, nandyan na yung kaso at nakikita na natin na totoo talagang ah, state witness siya. Pero sa batas, yung principal ah, sa krimen ay hindi pwede maging state witness.
Tama nga naman si Vice President Sara Duterte. Kung ikaw mismo ay kabilang sa mga principal suspect o nasa sentro ng operasyon ng krimen, hindi ka talaga pwedeng maging state witness ayon yan sa batas. Klaro, diretso, walang paligoy. Pero nag-iwan siya ng isang nakakaintrigang posibilidad. Sabi niya, kung may maituturong mas mataas na mastermind, baka pwede. So ngayon, ito ang tanong. Sino ang mas mataas kay Martin Romualdez? Sino ang boss na tinutukoy dito? At kung may mas mataas pang nagmamando, handa ba siyang pangalanan ito kapalit ng pagiging state witness? Hindi tayo nag-aakusa, pero tayo ay nagtatanong. At karapatan nating magtanong, lalo na kung ang pinag-uusapan ay bilyon-bilyong piso na pondo ng taong bayan.